Saudi ka lang pala? Sabi ng mga taong nagmamaliit sa aming mga O F W dito sa Saudi Arabia. Bakit ba may mga tao pa rin nagmamaliit sa mga O F W sa Saudi Arabia? Sinasabi nila underpaid kami, low-skilled kami, at wala raw mararating. Pero ito ang katotohanan, ang mga O F W sa Saudi Arabia ang isa sa pinakamalaking haligi ng Pilipinas. Ayon mismo sa Bangko Sentral ng Pilipinas, noong nakaraang taon ay umabot sa two point two billion dollars o mahigit sa one hundred twenty billion pesos ang naipadala ng mga O F W mula sa Saudi Arabia. Isipin nyo, bilyon-bilyon. At huwag niyong kalimutan, palaging nasa top two o top three ang Saudi Arabia sa may pinakamalaking pinagmulan ng remittances para sa Pilipinas. Ibig sabihin, kasama kami sa may pinakamalaking lifeline ng ating ekonomiya. Kung wala ang mga remittances na iyan, gaano kalaki ang mawawala sa Pilipinas? At para sa mga nagsasabing low-skilled kami, tandaan ninyo, walang trabahong mababa kung marangal at pinaghihirapan. Ang mga tinatawag niyong low-skilled, sila ang mga taong nagtayo ng mga kalsada, gusali at tahanan. Sila ang nag-aalaga ng mga bata at matatanda. Sila ang gumigising ng madaling araw para magtrabaho ng buong puso at pawis. At bukod pa dyan, huwag kalimutan na ang Saudi Arabia